Oh, ito po, natapos na po ako paglalaba. Isampay ko na po. At, ayan. Ito po yung nilabhan ko, ayan. Ayan. Pidol po ito. Ayan. Ay, tataasan na naman po mga puno dito. Ayan, oh. Tatabasin ko na naman yan, magtatagulan na naman po. Ngayon po, natapos na paglalaba, magluluto naman po ako ng bangus, papaksiw ko. Ayan, nahuli, naisalang ko na, hindi ko napakita sa inyo yung ginawa ko eh. Charge po kasi ito eh. Ito po sinahog ko. Nilagyan ko ng Quaker Oats, butter chicken, saka Osterific, Magic Sarap, saka paminta. Ito yung paminta eh. Nilagyan ko po ng paminta, saka sili. Mm. Saka carrots po, ayan. Ito po, nakasalang na nga po eh. Mm. Mm. Naglalasang mga nagami manok na po. Tsaka oyster. Mm. Ayan. Tsaka parang Toblerone. Ang amoy, gawa doon sa nilagay ko chocolate. Yung Quaker Oats na chocolate. Ito po ah. Dito po mga ano, unique na lasa po ngayon to. Mga, mga bagong mga lutong cham. Lutong pacham. Ayan. Kakagutom na po amoy yun. Paksiw lang yan. Naglalasang manok na butter chicken. Ayan. Hmm. Ganyan po magluto si Pidol. Sari-sari po. Hmm. Di po, hindi po totoo yun. Huwag, huwag po kayo maniniwalang nilagay ko yan. Nakalagay lang po yan. Huwag, huwag po ninyo seryosohin na hindi ko po nilagay yan. <laughs> Biro, joke lang po. Ito lang po mga nilagay ko dyan. Pampaksiw talaga. Wala lang po ako masabi kaya po sinabi, sinabi ko na po. Kumukulo na. Titikman ko na yan maya maya. Salamat po. Inuulit ko po, huwag niyo po dibdibin to ah. Joke lang po yan. Prank lang po yan. Salamat po.